Ito ang istorya ni Romel. Ilalabas
Ayan na.
Oh. Oh. Oh.
Yeah.
Woo!
Earl in the house now.
Pare, natatandaan mo ba una kitang nakita sa talipapa, doon sa may kanto? Nakasuot ka ng tsaleko, comouflage ito, sinabayan mo ng sunvisor. Naglalakad ka, parang naghahanap ng kambing ito, pare.
Bisaya.
Sumunod, nagkita tayo sa basketball court.
Buong Bisaya pa yan eh.
Pinuwersa pa kita, pinitan tumama ka sa akin. Ang sabi mo mayabang ka, saan ka ba nakatira? Pero di mo alam, tropa ko na ang iyong kuya. Pagdating nung Miss Gay, nagkita tayo, sumasayaw kayo. Nakatayo ako doon sa poste, Jenny from the Block, di ko makalimutan. Ang galing mo pa nga noon, May Valdez ka na at half unlimited. Pagkatapos nun naghiwalay tayo, napunta kami sa ibang grupo. Nung nakita kita ay nagpakalbo ka, pero pare sabi ko ginamit ka lang nila.
Yuan.
Kasama namin si Zandro, Roberto nasa S M Bicutan sinusuportahan. Nung makita ka namin, tuwa sa sarili ang aming naramdaman. Pagkatapos nun dumating si Dhuds, Payat pa siya pero kamukha na ni Dennis. Sumalto siya sa poste, bumagsak sa basurahan.
<laughs> Sinama niya ano.
Dumating din si Wak-Wak. Natatandaan mo ba nung bagong milenyo? Magkakasama tayo nag-igib ng tubig sa poso na kalawang, pinaliguan natin sila. Andun pa nga yung artista, Hagorn ba ang pangalan?
Mahirap kasi may kanina may
Ay, kalimutan ko. Dumating naman si Caloy. May...
Ay, Dondon pala muna. Ulitin mo, ulitin mo, ulitin mo. Wala, wala mo basta.
Dumating si Dondon.
Nakita natin doon siya sa Petpon Contest.
Ton. Ton.
Christmas party, ang costume nila ay Jabberwockies, pero nabilib tayo sa kanya.
Sa Piton.
Napagkamalan pa natin na siya yung Guwapings. Yun pala hindi. Nung nakita natin siya, ang sabi mo, pre, Bisaya yan. <laughs> Ang galing niya tumambling. Ninja talaga. Shit, hindi ko mahambing. Nung nakilala din si Alvin, pre, may motor, ang ganda. Pero patay tayong lahat. <laughs> Andyan pa rin si Alvin. May kaso ka? Sagot ko na huli nyo. Sabihin nyo lang, Peralta. <laughs> Cut.
Loy.
Sabay tayo nagkatrabaho, pagpasok ng palalab mo, linigawan mo ito.
Alam ko na. Kailangan pala ng lights.
Natatandaan ko pa na binasted ka niya, sabi mo sa akin, pre, mahal ko talaga. Pagkatapos nun ay naging kayo, makalipas ng dalawang taon kayo pa rin. Magkatabi lagi sa Hema may house, pero
Hindi makita si Kuya Cholo.
oh,
Ah.
oh, oh, woo! Oh, oh, what, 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 what? Pasensya na kung nag-iingay kami, linalabas lang ang saloobin sa aming kumpare. Mahal namin to, gano'n man kalaki ilong nito. Shit, magaling magdota to. Pagpapalit lahat sa Dota, kahit palalab niya, tutulak niya sa lupa. <laughs> Away, away na muna tayo dahil pag-away kayo, busog kami sa alak. Oh, oh.
Yeah.
Sa aking palatagay, ito'y hindi na na.
Okay. Shot muna. Shot muna.
<laughs> Pre, lumabas lahat ng istorya mo.
<laughs>
Ano, ano sabi niya kanina?
Kahit tinulak na.
Hindi, meron pa yun yung...
Tinulak sa lupa.
Magpapalit lahat sa Dota.
Yun yung, uh, ano yung ka, uh, ano, kos?
Ay, yung chorus.
Kos, kos.
Cos.
Ito yung chorus.
Chorus.
Kos, kos.
Chorus.
Kos, ang puta, kos eh.
Pero pre, natatandaan ko talaga yun ah. Chaleco, comouflage and visor. <laughs> Tapos ganyan maglakad oh.
Chaleco,
Marag good.
Tagkanding.
Oh, nakita ka na.
Hindi ka pa marunong magtagalog nun.
Marunong na pero syempre nakakaya magsalita eh. Mamaya ma may punto pa ako.
Ba't ako hanggang
Pero ayos lang. Pero ayos lang kasi Tagalog na kami sa Buanga eh.
What's up?
Ba't ako? May punto naman ako magsalita ngayon, di ba?
O request naman oh. Si Maymay oh, kanta.
Anong Maymay?
Si May.
Mamay lang.
Earl, Maymay!
Iris.
Maymay.
Mamay lang, mamay.
Mamay.
Mamay. Maymay ang pangalan niya.
Mamay.
May may pangalan mo?
Hindi, apelyido ko Mamay.
Ah, pala niya.
Mamay.
Every you
Me and you and it's like
Take a lot in the kaleidoscope.
May lights na, may camera pa.
Kuya Jun sa'yo, Kuya Jun.
In this kaleidoscope, in this kaleidoscope.
Hanggang saan nabot ang twenty pesos mo?
Kaluluwa ni Idol, sumalangit nawa, kaluluwa ni Idol. Pinalitan ni Elmo Magalona sa love team niya. Si Julie Ann, Party Pina, Pilipinas Sunday yan. Pero si Dondon ngayon may Sa talentadong Pinoy.
Kuya, pero nga niyan.
Koryo yan, may koryo yan, illusion.
Kuya, ilawan mo nga si Kuya, di makita eh.
Alam, wala na siya, B-boy.
Si Kuya Cholo, ilawan mo. Hindi ko makita.
Kailangan talaga.
Hindi makita sa camera eh.
Ah, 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 wedding dress.
And wedding dress.
Ganda pre. Ganda pre.
Wedding dress. Wedding dress. Ay, napiyok ka mo.
Yung call.
Sa'yo, sa'yo, sa'yo.
Ng kasama. Ay,
Wedding dress.
Ay!
Ito, matawagan ba ako dito? Sige.
Kuya, pera nga niyan.
Mel.
Bobo.
Ari bang pagbigyan?
Bot.
Aalis na lang. Maaari bang hawakan ng iyong mga kamay? Sana ay maabot ang langit.
Tagay pa! Sige.
Tulog na si ate, no?
Mm-mm.
Huwag kang mag-alala,
Ako pipilit sa'yo kahit na ang isip ko'y dorete sa'yo.
Little boy. Ah!
Flashlight.
Wag, busog, busog na ako.
Dito, bili ka.
Pinagtagpo na parang may tumulak na lalamig, nanginginig na ako.
Sa'yo, Alvin.
Akala ko nung una may bukas ang
Ganito.
Ako cellphone mo? Mabuti pang umiwas, pero salamat.
Ay nagtagpo.
Nag-reply na. Nag-reply na.
Nag-reply na?
Orete Romulos.
Rumolo,
<laughs>
Rumolo,
Ako na lang.
Rumolo, Eric Russell, Rumolo.
<laughs> Wala na.
Kasi ito.
Kasi Romulo yung ano, Romulo yung middle name ko eh.
Ah, ah. Ah.
Ha?
Apelyido yun ng mama mo.
May may na, Romulo pa.
May tanong sa'yo, meron ba sa pangalan mo, Roberto?
Meron.
Kasali ka din po.
Roberto sa tatay ko.
Wala. <laughs> Uy, mga Roberto, malulupit kumanta.
Oo.
Malulupit, malulupit kumanta. Papa ni, Papa ni Michael, Kuya John.
Oo nga, oo nga. Tatay ko eh, Roberto.
Roberto din yun.